Umani ng samut-saring reaksyon mula sa mga netizens ang ibinahaging larawan ng social media influencer na si Sachzna Laparan dahil sa napansin ng mga nakakita nito na see-through raw ang sinuot ni Sachzna na damit sa araw ng kasal ng kaibigang si Zeinab. Ayon sa mga komento ng ilang netizens ay tila nais sapawan ni Sachzna ang kaibigan sa importanteng araw nito. Anila, girl code, never outshine the bride. Ano kaya mafe-feel niya pag may nagganyan sa sarili niyang wedding if ever? Next time sana kung attend ng kasal, pumili ng maayos na damit, hindi yung ina-outshine mo yung bride. Maganda kayo pareho pero di ba dapat hindi agaw pansin yung damit na susuotin mo, hindi mo tatalbugan yung bride. Anyways, idol ko kayo pareho. Just saying. Wedding etiquette, don't steal the highlight and don't upstage the bride. It's not a fashion show, it's an intimate event. Kaagad naman nilinaw ni Sachzna ang isyung ito sa pamamagitan ng isang TikTok video. Anya ay hindi see-through sa personal ang kanyang damit dahil lamang raw sa ilaw kaya ganun ang kinalabasan sa mga larawan. Nagbahagi rin siya ng palitan ng mensahe nila ni Zeinab upang ipakita sa mga tao na okay na okay silang magkaibigan. Anya,
Alam niyo, pag gantong di pa ako naliligo, ah, sige, sasagutin ko yan. Issue kayo, no? Hindi siya see-through sa personal, okay? Na-flashan lang siya ng bonggang-bongga. Pero dun sa mga naka-attend mismo ng kasal nila Zeinab, hindi po siya see-through. At okay na okay kami ni Zeinab, kayo lang <laughs> talaga issue. Naglilipat kasi ako ngayon, so hindi ko nakikita ibang comments nyo ngayon lang. Ano ba, lahat ba talaga gagawa nyo ng issue? Tagal kong nanahimik sa mga issue, ah. <laughs> Kami okay na okay, tapos kayo hindi. Ano ba? Kumalma kayo, focus kayo sa positive.
Samantala, may netizens naman na nagtanggol sa influencer. Komento niya, dami pa nagsabi hindi daw sumunod sa dress code which is yung burgundy, eh hindi kasi siya abay mga te, nasan ba utak niyo? Halos same naman sila color nung mga ibang guest, I think may iba silang color coding talaga sila. Sagot naman dito ni Sachzna, hindi naman kami bridesmaid or ninang o ninong para mag-burgundy. Lahat na lang. Okay sa bride tapos sa inyo hindi. Kayo ba kinasal? Okay lang kahit anong damit at kulay ang suotin, basta wag lang white dahil dapat si bride lang pwede mag-white. Respect tawag dun para sa bride na bida sa kasal. Wag mo pansinin yung mga nega na tao. Mga inggit lang yan kasi never nila matatry yung ganyang kasal or event. Wag ka po ma-stress.